Hello guys, good morning. Sa maulang umaga sa inyo lahat. So guys, oh, napakalakas ng ulan ngayong umaga na ito. Time check natin ay 8:20 ng umaga. Ayun nga guys, at napakalakas ng ulan. Eh. Ito na yata yung bagyo. Eh, pakita ko sa inyo ang lakas ng ulan. Ayan guys, oh, ang lakas ng ulan. Oh. Lakas ng ulan dito sa labas. Dito ako sa labas sa may ano, parkingan ng sasakyan. Oh. Ayan. Lakas ng ulan. May isang oras na itong ulan na ito guys. May simoy-simoy pa yung hangin, oh. Yan, oh, lalo pang lumakas ang ulan. Yan na naman guys, ay pakinig ninyo sa patak ng yero ang lakas ng ulan. Kaya sa mga nabiyahe dyan, ingat kayo, madulas ang daan. Dito muna tayo ngayon sa bahay. Tambay-tambay lang muna tayo dito sa bahay. Tayo muna alis ng bahay at maulan. At yun guys, huminto ng ulan, hulaw na. Ay, nailalabas muna tayo at may susunduin yung anak ko. Oh. Ayan, oh, driver na naman ulit yung anak ko. Oh, ano yun? What? <laughs> Oh, maraming tao. Ano kaya yun?
Wow naman! Wow!
Patay?
Hindi natin alam guys kung bakit maraming tao dito.
Patay yata.
Hindi ah.
May pulis eh.
Saan ka tumadaan? May daan ba doon sa kabila? Wala.
May malabas niya, maalis na yan ay yung isa. At hindi natin alam kung bakit maraming mga tao dito. May mga pulis. Ay, nag-aayos ng tent. Baka nga meron. At good morning sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat dyan.
Ay, mga nakamotor. Baka ano. Hindi eh, pulis yan, di ba?
Oo. Nagtayo sila ng tent.
Rescue, oh, rescue.
Oo, rescue nga. Nagtayo na sila ng tent. At yun guys, hindi natin alam kung bakit maraming tao doon sa ano, sa dinaanan.
Punta mo na, makipagmarites muna doon.
Sa dinaanan natin.
<laughs>
Hindi naman tayo makababa at hindi magmamarites sana tayo doon. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Okay, at lahat dito sa palabas, ayan oh, malalim. Ayan ang tubig. Oh. Dahil titigilan ng ulan.
Pwede na!
Dapat bumaba ka.
<laughs> Dapat bumaba ako para magmarites doon. Oh.
Baka may ililibing.
Hindi nagtayo sila ng tent.
Eh, bakit may jeep na napasok?
Eh, hindi natin alam.
Adi doon ta ulit adaan.
<laughs> Magmamarites ako mamaya. <laughs>
Pwede na!
<laughs> May dala ka naman payong. Pwede. <laughs> Ano pong meron dyan? Bago pa. Oo.
Ay, yun. Ang daming tao doon. Shout out sa kanila. Good morning. Good morning sa inyo lahat. Maulang umaga. May bagyo yata kaya maulan. Hindi lang babae kaya lang marites, pati lalaki marites na. <laughs>
<laughs> Wow.
Pag marites sila ko ng anak ko, eh, grabe siya. <laughs>
Ay, ako babaeng naman din sana. <laughs> At hindi ako makadaan. Oh.
Kung binuksan ko yung bintana, kuya, anong meron? <laughs>
<laughs> Ah, buksan ko nga din sana sa akin. <laughs>
Ano po meron? Mali tayo, ano? Dapat na.
Ah, buksan ko man din sana yung sa akin.
Binuksan at tinanong ko sana kung anong meron.
<laughs> Eh, nahihiya ako at gawa ng puro lalaki eh. Ah, sabi ko sana, kuya, makikiraan po, bakit po kayo nasa daan? <laughs> Salta naman din ako. Oh.
Eh, hindi naman tayo mahilig magmarites, kaya hindi na binuksan yung bintana. <laughs>
Mabait lang po si Papa. <laughs> Mga kapitbahay ko yan. Mabait yan. Saan kaya ako matigil nito?
Matigil? 7-Eleven. Dito sa katabi dito. Sa kaliwa, sa kanan.
Doon ako matigil dapat. Kaya lang, kailangan ko mag-U-turn. Ay, doon pala dapat.
Dito na lang sa gilid dito. Doon sa banda ron. Ay, hazard lang tayo. Dahil dito ang baba noon. Nasaan na baga? Hindi tayo nakaharang dyan. Up dito. Okay guys. At huminto kami dito. Sa tapat ng ginagawang City Mall. O ayan o. Malapit niyang matapos. Okay. Mamaya na lang ulit pag dumating na yung aming inasundo.
Ayun guys, at kanina yung dumating dito sa bahay, nagpahinga tayo, medyo nakatulog tayo ng saglit. Tsaka bago mag-end ang vlog na ito ay shoutout ko muna yung mga kaibigan natin sa YT. Shoutout natin yung ano, ang Team Ronda. Team Ronda, shoutout sa inyo lahat sa panguna ni Marcel, shoutout sa iyo Marcel. Kay IB, shoutout IB. Kay Nanak Amore, shoutout. Sir Coco Bear, shoutout sa iyo. Nito Lisa Ram, shoutout. Kay Ma'am Weng, shoutout. Kabayang Malo, shoutout. At saka sa kanyang butihing asawa, kay Sir Tito Litz, shout out. Kay Sir RPJ, shout out sa iyo. Kay Pastor K, shout out. Kalods, shout out sa iyo. Kay Collection TV Channel, oh, shout out sa iyo. Tsaka kay ano, kay Irene, shout out sa iyo Irene.
Kay Sir Reg, shout out sa iyo. Mr. Smiling, shout out sa iyo. Talpa Kids, shout out. Kay Ma'am Rowena Taranya, shout out sa iyo. Sino ba? Baka meron pang kundi shout out sa dami ng mga <laughs> kaibigan natin sa YT. Kay ano, Kasudlot, shout out sa iyo. Kay Sir Ricky, shout out sa iyo. Kay ano, Love Travel Music, shout out po sa iyo. Tsaka sa mga ibang kaibigan pa natin sa YT, shout out sa inyo. Kay Ma'am Lynn Official, shout out. Ma'am Chim, shout out po. Kay Sir Kulot, shout out. Kay ano, Sir Werdo Official, shout out po sa iyo, sir. Yan ang mga bagong kaibigan natin sa YT. Si Kay Rani, shout out. Kay Tita Lu, shout out po. Super Yaya, shout out. Sino pa ba? Lakas ng Negros, shout out. Trip ni Jerry, shout out sa iyo. Si ano, John Paul Kai, <laughs> shout out sa iyo. Kung sino pa ba? Sa mga hindi ko nabanggit na hindi na shout out, mga kaibigan ko sa YT, pasensya na po kayo. Kaya saka na lang kayo sa shout out sa ibang vlog na lang at sa dami ng mga kaibigan natin na ito ay halos hindi ko lahat naisip. Shout out sa inyo. At shout out din natin yung ano, yung ina ng Planet Sword, Mamo Pan Fitness. <laughs> Shout out po sa inyo, ma'am. Ingat-ingat po kayo lagi dyan sa trabaho nyo sa ibang bansa. Sir Katano TV, shout out po sa iyo, sir. Kahit saan mga premiere tayo makita niyo yung Sir Katano, eh, lagi tayong ina-shout out niyan. Thank you, thank you, sir. Sana patuloy pang iyong paglago ng channel. Lagi tayong na-shout out ni Sir Katano TV sa lahat ng mga premiere na napupuntahan natin. Okay, o hanggang dito lang muna yung ating vlog at thank you, thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa mga premiere ko, sa mga palagi nakasuporta sa channel ko. Oh, thank you, thank you sa inyo lahat. O, yun. Hanggang dito na lang at bye-bye.